Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Opisyal nang binuksan ni Senator Bong Go noong araw ng Biyernes, ika-11 ng Abril taong kasalukuyan, ang isang bagong youth center sa Calapan City, Oriental Mindoro, na nagtatampok ng mga modernong sports facility, dormitoryo at library. Ang proyektong ito na pinondohan sa pamamagitan ng tungkulin ni Senator Bong Go bilang Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance ay natapos sa ilalim ng nakaraang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bilang tagapangulo ng Senate Committee on Sports and Youth, ipinunto ni Senator Go ang kahalagahan ng pagpapaunlad ng kaisipan ng mga kabataang Pilipino na nagpahayag ng kanyang paniniwala na nasa kabataan ang pag-asa ng ating bansa na magiging mga pinuno ng bansa sa hinaharap. Kasama sa proyektong ito ang maraming pasilidad sa palakasan, mga training center, world-class na volleyball at basketball court, isang grand ballroom area at isang library na may mapagkukunan ng teknolohiya ng impormasyon at komunikasyon. Ayon kay Senator Go, na madalas ding tinatawag na Mr. Malasakit, ang sentro ay partikular na pakikinabangan ng mga mahihirap na mag-aaral sa lalawigan ng Oriental Mindoro sa pamamagitan ng pagsuporta sa kanilang edukasyon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,